Guys, welcome back to my YouTube channel for today's video. Ngayon lang ako ulit nag-vlog kasi pagod ako guys, di ko tamlay ako for today kasi hmm, thank you Lord sa binigay mo sa amin ulit na blessings. So, buntis ako guys, one month na, sobra. Nag-P T ako kanina. Alas nuwebe ako ng P T kanina. Ay, napabili ako kay Ate Donna ng P T kanina. Tapos, nag-decided na ako na mag-P T na ako. Di ko na pabuting kinabukasan. <coughs> So, alas nuwebe nag-P T ako, guys. Pag lagay ko pa lang, guys, na ano na agad yung dalawang guhit, guys. Nagsabay yung, nagsabay yung control, tsaka yung test. Dalawang guhit talaga, guys. Sobrang saya ko nun. Umiyak ako nun. Tapos, nung ulit na naman ako ng P T, kasi bali dalawa yung binili ko na P T, bumulit na naman ako. So, pag ano, paglagay ko na naman sa ihi, guys, dalawa pa rin. Ah. Sobrang ano, sabi ko, Lord, thank you, Lord, na binigyan mo kami ulit ng anak, ng baby. Yun lang hiniling ko, guys, na sa amin na talaga buong buo. Yun. Sobrang saya ko nung kanina. Tapos, naiyak ko. Tears of joy. <laughs> Ganun yun. Tsaka sobrang saya ko kasi yun na yung binigay sa amin ni Lord ulit. Unexpected talaga guys kasi ano guys, August twenty-seven niregla ako. September, wala na. Iba na yung pakiramdam ko. Pagod ako. Parang wala naman akong ginagawa. Pero yun, pagod ako guys. Tapos, ano, nag-antay ko. Akala ko ano. Oh. Tapos, nakabantay na ako guys kasi lagi ako inaantok. Kahit maaga ko natulog, antok pa rin ako. Tapos, kahit paggising ko, gusto ko, an-, gusto ko lang, ano, matulog lang, ganun. Tapos, pagkatapos no, so, nag-decided na ako, pabili ako ng P T. Tapos, kanina ako ng P T. So, baling dalawang, dalawang P T na ano ko is positive. Oh, thank you, Lord. Binigyan mo kami ulit ng baby. Yun lang naman talaga na bigyan na niya sa amin buong buo. Yun, yun talaga yung gusto ko. Yun, sobrang saya ko guys. Kasi, ano na ako guys, one month sobra. Kasi October na tayo, di ba? One month. So, one, one month and one day. One month and one day na yung baby ko sa tummy ko. Thank you, Lord. Sobra guys. Kaya pala na, ano, hindi ko naman na, na iyak kong iyak. Nakaproblema kami dito sa bahay. Tapos yun na pala guys, nagdalang tao na pala ako nun. Kasi yun na pa. Kasi guys, ano, sumasakit yung ano ko dito. Sabi ko, lagi naman to sumasakit. Eh, wala lang. Pero, pero alam ko talaga na ano talaga guys. Tapos, yun.
Hindi lang nakabantay ako, antok ako na antok. Sobrang saya kasi gift na yun ni Lord sa amin. Tsaka ibigay na yun, ibigay na niya sa amin ng buong buo. Yun. Mahal na mahal kong dala, mahal na mahal ko yung anak ko guys. Si Bibi Zikia tsaka yung kapatid niya. Sobrang mahal na mahal ko sila. Walang kapantay, walang kapantay yung pagmamahal ko sa dalawa kong anak. Sobra. Kaya excited na ako guys. Tapos lagi ko, kasi lagi ako nagpe-pray. Nasa bigyan, bibiya, bibiya, ano, bibigyan kami na ulit. Kasama na buong buo. Tsaka kinakausap ko yung anak ko, si Bibi Zikia. Oh, so excited na ako. Kasi, kaya pala parang bigla lang kasi ako pumayat guys. Sabi ko, parang pumayat ako. Tapos, wala akong gana kumain. Tapos, pag umaga, naghanap ako ng sobrang lamig na tubig. Ako, naghanap ako ng sobrang lamig na tubig, guys. Ayun. Tapos, naghanap ako. Tapos, ah, thankful ako ngayon. Yun lang naman. Sobra. Alam mo guys, tamlay talaga ako. So, gusto ko lang naka, ano, nakahiga, wala. Gusto ko wala akong ginagawa. Gusto ko wala akong ginagawa. Ganon. Sagar ng mukha ko. Kasi unexpected talaga to eh. Sobrang saya. Tapos minsan, kinakausap ko yung si Bibi Zikia, kinakausap ko yung anak ko na seven. Yun. Siya dininig naman ni Lord na hin- yung hingi ko sa kanya na magkaanak kami ulit sa amin na buong buo. Yun, ito binigay na. Yun talaga guys. Sobrang napapasalamat po ako. Yun, sorry guys, sa inantok lang talaga ako. Mamaya-maya matutulog na din ako. Hmm. Ako lang mag-isa dito. Ako lang mag-isa sa kwarto. Kasi si Angel, may pasok kasi siya bukas. Lang. Hmm. Yun lang, kami ako lang dito. Tsaka yung mga teddy bear ni baby. At tsaka yan. Kaya, tsaka si baby, nasa tummy ko. Sobrang saya ko talaga guys. Tsaka inaantok na din ako. So, ngayon, ito lang yung mga vlog ko ngayon kasi guys, parang wala akong gana ngayon magba-vlog. Kasi, antok. Minsan, minsan guys, nakatulog ako nga nakasuot ng salamin. Kasi sobrang antok ko talaga. Siyempre, kailangan ko din matulog na maaga paggabi para healthy si baby sa tummy ko.
Yun, mahal na mahal ko yung dalawa kong anak. Mm, bye-bye guys!